Mga sikat na taong nagpapayaman sa pamamagitan ng kanilang mga negosyo. Sino ang nakakaalam? Maaari ka ring ma-inspire na maghangad ng malaki para sa iyong sariling mga layunin sa karera. Tommy Peñaflor. Si Dabarkad Tommy Peñaflor ay ginamit ang perang kinita niya sa showbiz upang magbukas ng sarili niyang negosyo. Isang taon matapos maging bahagi ng Eat Bulaga, nagdesisyon si Tommy na magtayo ng water refilling station at deep refilling store sa kanyang bayan sa Bataan. E. Chino. Naabot ni Chino Luipio, dating DVE at host, ang kanyang pangarap na proyekto nang itatag niya ang Alpas Agos, isang komportableng hostel sa surfing capital ng Pilipinas, Siargao. Michael Liu. Itinatag ng multi-awarded comedian at content producer na si Michael at ng kanyang asawang si Carol Bunagan ang production company na MicTest Entertainment. Si Carol ang nagsisilbing executive producer ng kumpanya. Ang unang proyekto ng kumpanya ay ang family drama movie na Family History na co-produced ng AF Pictures. Bea Benen. Itinatag ni Bea Benen ang Mix Ampersand Brew Coffee noong huling bahagi ng 2018 at opisyal na binuksan ang kanyang unang stall sa Mega Mall nitong Hunyo 2019. Valenciaga. Ang trio ni Valeen Montenegro, Chariz Solomon, at Lovely Abella ay nagbebenta ngayon ng mga sombrero gamit ang kombinasyon ng kanilang mga pangalan, Valenciaga, Anne at Karylle. Ang mga aktres na sina Anne Curtis at Karylle ay co-owner ng Rockstar Liz. Eku Intal. Sumabak sa negosyo si Phoenix Fuel Masters forward Yih Intal sa pamamagitan ng pagtatayo ng sarili niyang gas station. Binuksan ng FT Player ang isang outlet ng Phoenix Petroleum sa Belfast Avenue, Quezon City. Dingdong Dantes. Si Dingdong Dantes ay may-ari ng Agostodos Pictures, isang independent film production company. Kabilang sa mga co-produced na pelikula nito ay Tik Tik, The Aswang Chronicles, Kubot, The Aswang Chronicles 2, at Segunda Mano. Inilunsad din niya ang delivery app na Dingdong Lee, na layuning tulungan ang mga manggagawang nawalan ng trabaho mula sa entertainment industry bilang mga riders. Nakipagtulungan siya kina Rico Blanco, Matteo Guidicelli, Drew Arellano, at Nico Bolzico. Marvin Agustin. Si Marvin Agustin ay co-founder ng kanyang food empire na Sumosam Group of Restaurants. Sa ngayon, may 11 restaurants at 47 branches na ang kumpanya. Tim Yap. Si Tim Yap ay co-owner ng ilang club sa Metro Manila. Kabilang dito ang Silo, The Island, at Revel sa Taguig. Piolo Pascual. Isa si Piolo Pascual sa mga may-ari ng movie production outfit na Spring Films. Isa sa mga pelikula nito ay ang blockbuster film na Kimmy Dora, Kambal sa Kieme. Lovi Poe. Isa si Lovi Poe sa mga may-ari ng Cable Car, isang sports bar sa Taguig.
Shaina Magdayao. Kasama ang kanyang mga business partners, binuksan ni Shaina Magdayao ang isang prangkisa na tinatawag na Engineering for Kids, isang educational program na nagtatampok ng engineering, science, technology, at math para sa mga bata na may edad 4 hanggang 14 na. Kim Chiu. Itinatag ni Kim Chiu ang isang bridal boutique na tinatawag na Adorata Weddings Panandang Pandagdag na matatagpuan sa Cubao, Quezon City. Benjamin Alves. Si Benjamin Alves ay co-owner ng Books and Border Cave, isang napakakomportableng cave. Nag-train siya bilang barista bilang paghahanda sa negosyo na ito. Angel Locsin. Binuksan ni Angel Locsin ang kanyang e business, ang Fuel Up Bar and Eats, noong 2010. Willie Revillame. Ang host ng Uuwin na si Willie Revillame ay may-ari ng Gigig Entertainment Productions at isang 5-star hotel sa Tagaytay. Vice Ganda. Si CK host at comedian Vice Ganda ay may matagumpay na makeup brand, ang Vice Cosmetics. Ryza Cenon at Del Reyes. Ang Starstruck alumni na sina Ryza Cenon at Doug Reyes ay co-owner ng Paborito, isang linya ng burritos na may Pinoy twist. Coleen Perez. Si Coleen Perez ay kasing tamis ng mga pastries na kanyang ibinebenta para sa kanyang negosyo, Euphoria Cupcakes. Ann Curtis. Si Ann Curtis ay may sariling cosmetics brand na Gihid. Bettina Carlos. Si Bettina Carlos ay may-ari ng Bake Bites Yve Duit. Nagbukas din siya ng Kitchen Culinary Studio sa The Grove sa Rockwell. S. De Vera. Si S. De Vera ay may-ari ng isang burger restaurant na tinatawag na The Burgery. Jake Cuenca. Si Jake Cuenca ay nagdesisyon na magtayo ng kanyang negosyo na Proof Eyewear dahil mahilig siyang magsuot ng shades. Ang mga sunglasses na ito ay eco-friendly at gawa sa mga halaman. Jennylyn Mercado. Si Jennylyn Mercado ay naglunsad ng online cookie business na tinatawag na Chunky Dove. Fabio Ide. Si Fabio Ide, isang Brazilian actor-host, ay isa sa mga may-ari ng 71 Gramercy. Gabby at Geoff Eigenmann. Ang mga Eigenmann brothers na sina Gabby at Geoff ay nagbukas ng The Stockpile All-Day Diner and Bar sa Ortigas. Alden Richards. Si Alden Richards, ang Asia's multimedia star, ay kabilang sa listahan ng mga celebrity entrepreneurs matapos buksan ang Concha's Garden Cave sa Cliff House, Tagaytay City. Nagbukas din siya ng kanyang sariling branch ng fast food brand na McDonald's. Marian Rivera. Si Marian Rivera ay proud owner ng flower shop na Flora Vida Githi Marian.
Heart Evangelista. Si Heart Evangelista ay nagpipinta sa mga designer purses ng mga artista at iba pang personalidad. Chris Bernal. Si Chris Bernal ay nagbukas ng Hosako Asian Grill sa North EDSA. Bago ang Hosako, nagbukas din siya ng House of Gogi Restaurant na kalaunan ay naging Gogi Mart. Dati rin siyang may-ari ng Meet Chris, isang burger kiosk sa Quezon City. Martin Del Rosario. Si Martin Del Rosario, isang kapuso aktor, ay nagbukas ng bar sa Quezon City noong Mayo 2016 na tinatawag na The Armory. Ara Mina. Si Ara Mina ay nagbebenta ng mga bagong lutong goodies sa Hazelberry Cave. Toni Gonzaga Soriano at Alex Gonzaga. Ang mga celebrity sisters na sina Toni at Alex ay nagbukas ng kanilang sariling milk tea shop na tinatawag na Happy Cup noong Hunyo 2017 na may mga sangay sa buong bansa. Maine Mendoza. Ang pamilya ni Maine ay pumasok sa food business nang magbukas ng sangay ng isang sikat na fast food chain, ang McDonald's, noong Agosto 11 sa Sta. Clara, Bulacan. Oyo Sotto at Kristine Hermosa. Ang mag-asawang Oyo Sotto at Kristine Hermosa ay nagbukas ng Yes Cafe malapit sa kanilang bike shop na Kona Bikes. Tuesday Vargas. Si Tuesday Vargas, isang komedyante, ay may-ari ng isang creative event solutions company na tinatawag na Weddings EVD. Espesyalista sila sa wedding coordination at event styling. Hands-on si Tuesday sa kanyang kumpanya at madalas kasama ang bride bago ito maglakad sa aisle. Miguel Tan Felix. Kamakailan lang ay nagbukas si Miguel Tan Felix ng isang milk tea shop sa Cavite. Tinawag niya itong Original Pinoy Milk Tea na pinagsasama ang kanyang pagmamahal sa trendy drink at sa SE o Original Pinoy Music. John Estrada at Derek Ramsay. Nagdesisyon sina John Estrada at Derek Ramsay, mga kapuso actors, na magtayo ng event at talent agency na tinatawag na EE Entertainment. Ervic Vijandre. Bukod sa pamamahala ng sarili niyang Gift na itinatag niya noong 2009, si Ervic Vijandre ay nakipagtulungan sa Tipsy Pig Owners upang magbukas sa Taguig City. Judy Ann at Ryan Agoncillo. Sina Judy Ann at Ryan Agoncillo ay may-ari ng Angrydobo, isang restaurant na matatagpuan sa Taft, sa tapat ng De La Salle University. Ang ideya na magtayo ng restaurant ay naisip nila pagkatapos ng isang pag-aaway sa pag-ibig noong 2005. Ella de las Alas. Ang comedy queen na si Ivy de las Alas ay may-ari ng isang casual na restaurant na tinatawag na Asian Fusion na nag-aalok ng mga pagkaing Tsino, Hapon at Koreano.
Teri Onor. Kamakailan lang ay inilunsad ng komedyante na si Teri Onor ang kanyang sariling production company na tinatawag na Teri Onor Entertainment Services o TOS. Layunin niyang mag-produce ng mga pelikula at konsyerto sa pamamagitan ng kumpanyang ito. Ang kanyang unang proyekto ay isang konsyerto na tampok ang singer-impersonator na si Anton Diva. Carla Abellana. Ang cafeteria-style na restaurant ni Carla Abellana na Holy Smoke sa Poblacion, Makati ay sarado na. Pero huwag mag-alala, ililipat ang negosyo sa pagkain ni Carla sa Katipunan Avenue, Quezon City. Harlene Bautista. May-ari si Harlene Bautista ng isang Filipino restaurant na tinatawag na Sulu, na may mga sangay sa Quezon City at Taguig. Martin Jickain. May-ari si Martin Jickain ng isang lokal na pub sa Boracay na tinatawag na Los Indios Bravos. Mayroon din siyang back shop na tinatawag na Martinapay sa Resort Island. Pauleen Luna. Ibinuhos ni Pauleen Luna ang kanyang pagmamahal sa milk tea sa pamamagitan ng pagbubukas ng kanyang negosyo sa Festival Mall sa Alabang. Huwag kalimutang bisitahin ang Bestia Milk Tea. Anthony Rosaldo. Kamakailan ay inilunsad ni Kapuso singer Anthony Rosaldo ang kanyang pinakabagong negosyo sa pagkain, ang BB Waf, na co-owned ng international chef na si G. Romero. Marco Gumabao. Ang aktor na si Marco Gumabao ay co-owner ng Tipsy Pig Gastropub sa Timog Avenue, Quezon City kasama ang kanyang kaibigang aktor na si Patsugi. Gladys Reyes. Ang batikang aktres na si Gladys Reyes ay may restaurant na tinatawag na Estela. Nico Bolzico at Erwan Heussaff. Ang mag-ambag na si Nico Bolzico at si Erwan Heussaff ay nagbukas ng isang bagong negosyo sa pagkain, ang Chingolo Deli, na nag-aalok ng Bolzico Beef. Jillian Ward. Ang Kapuso actress na si Jillian Ward ay may milk tea shop sa Floridablanca, Pampanga na tinatawag na Wonder Tea Philippines. Gladys Reyes at Christopher Roxas. Upang ipagdiwang ang kanilang ika-16 na anibersaryo ng kasal, nagpasya sina Gladys Reyes at asawa niyang si Christopher Roxas na magbukas ng kanilang catering business na Isomeriox. Ang pangalan ay batay sa tunay na apelyido ni Christopher. Jennylyn Mercado at Dennis Trillo. Nagbukas ang showbiz power couple na sina Jennylyn Mercado at Dennis Trillo ng isang cat cafe na tinatawag na Litter Box sa Maginhawa Street sa Quezon City. Pumunta sa kahanga-hangang cafe na ito para kumain ng masarap na cookies o uminom ng iyong paboritong tsaa habang niyayakap ang iyong mga adorable na pusa. Vince Velasco. Maaaring abala si Vince Velasco sa pagho-host ng mga events o paggawa ng commercial shoots, ngunit gusto pa rin niyang magkaroon ng sariling negosyo. Nagtayo siya ng isang grupo ng boxing studio na tinatawag na Flyweight para sa mga mahilig sa boxing. Kylie Padilla.
Si Kylie Padilla ay nagbebenta ng kanyang sariling bersyon ng organic, vegan, at cruelty-free na beauty at bath essentials na tinatawag na Avaluna Bikini. John Fear. Si John Fear ang nasa likod ng masasarap na putahe ng The Backyard Grill and Chill. Matt Lozano. Si Matt Lozano ay nagbebenta ng homemade meals na may mga recipe na nilikha ng kanyang pamilya sa Lozano's Kitchen. Winwin Marquez. Dinala ni Winwin Marquez ang kanyang pagmamahal sa tinapay sa susunod na antas sa pamamagitan ng pagbubukas ng kanyang online store na Breadwinner. Mike Tan. May-ari si Mike Tan ng online bread store na Cinnamons Manila. Ang tindahan ay nag-aalok ng iba't ibang uri ng classic cinnamon bread roll. Steve De Ilisan. Ang dating G5 News reporter na si Steve De Ilisan ay naging co-owner ng meat store na Ta Steve. Nag-aalok siya ng iba't ibang uri ng karne mula sa German Franks hanggang corned beef. Neil Ryan Sese. Nagbukas si Neil Ryan Sese ng kanyang seafood business na G&E Seafood noong tuktok ng COVID-19 pandemic. Ang layunin niya, bukod sa mag-alok ng mahusay na pagkain, ay makatulong sa mga kapwa siklista na magkaroon ng karagdagang kita. Gab Valenciano. Ang direktor ng Uowin na si Gab Valenciano ay nagbukas ng kanyang takoyaki business na Taco Bros. Ibinahagi niya na nakapagbukas na siya ng 2 sa 10 sangay sa Metro Manila. Andrea Torres. Opisyally na binuksan ni Kapuso leading lady Andrea Torres ang kanyang food delivery business na tinatawag na Family Favorites noong Hunyo 12. Ang kanyang negosyo ay nag-aalok ng masasarap na merienda tulad ng polvoron, stuffed mushrooms, bread puddings, at marami pang iba. Angelica at Mika de la Cruz. Ang magkapatid na sina Angelica at Mika de la Cruz ay sumubok sa pagbubukas ng kanilang photo studio business sa Malabon. Jose Sarasola. Ang chef heartthrob na si Jose Sarasola ay matalinong namuhunan sa pamamagitan ng pagbubukas ng Avenue 75, isang sports bar sa Geeky Homes sa Parañaque City. Santino Rosales. Nagpasya si model Santino Rosales, anak ni actor-singer Jericho Rosales, na harapin ang hindi tiyak na panahon dulot ng COVID-19 pandemic sa pamamagitan ng pagbubukas ng kanyang restaurant na tinatawag na Kaisain Excuse and Brew sa Parañaque City. Ara Mina. Ang dating Bubblegang star na si Ara Mina ay proud na may-ari ng Hazelberry Cafe, na may mga sangay sa Quezon City, Pasig City, Muntinlupa City, at Pampanga. David Licauco. Ang pambansang ginoo na si David Licauco ay matagumpay din sa mga negosyo na kanyang itinayo. Siya ang may-ari ng fast food chain na tinatawag na Kuya Korea at ang restaurant na Sobra Cafe sa Alabang. Nabanggit din niya sa isang panayam na siya ay namuhunan sa isang construction company.
Bea Alonzo. Binuksan ni nakapamilya actress Bea Alonzo at kanyang mga kasosyo ang Dian and DeLuca Cafe noong Nobyembre 2019. Pauline Mendoza. Nais ni actress Pauline Mendoza na palawakin ang kanyang mga horizon at magtayo ng sarili niyang negosyo sa edad na 21. Siya ngayon ay proud na may-ari ng isang skincare store sa Alaminos, Pangasinan. Sabi ni Pauline sa GMA Network.com, bilang 21 taong gulang, ayaw ko lang umasa sa studies ko, ayaw ko lang umasa sa career ko bilang aktres. Gusto ko meron pa rin iba, as in lumawak talaga siya. Pokwang. Ginamit ni comedian Pokwang ang kanyang talento sa paggawa ng masasarap na pagkain upang magsimula ng kanyang home-based na negosyo na tinatawag na Pokli Food Products. Dimples Romana. Ang soap opera actress na si Dimples Romana at ang kanyang asawa na si Boyet Ahmee ay may-ari ng isang magarbong restaurant sa Singapore na tinatawag na Alegria. Ayon sa celebrity mom, hindi namin kailanman naisip at Boyet Ahmee at ako na magkakaroon kami ng negosyo sa labas ng Pilipinas at isang magarbong restaurant sa Singapore pa. Anjo Damils. Binuksan ni TV actor model Anjo Damils ang The Breakfast Menu noong Hunyo 2020. Pinag-usapan niya ang kanyang inspirasyon sa Instagram kung bakit siya pumasok sa negosyo ng pagkain sa gitna ng pandemya. Ipinaliwanag ni Anjo, nagsimula ang negosyo noong kalagitnaan ng Hunyo 2020 ng panahon ng pandemya. Iniisip ng mga kaibigan ko at ako ang isang bagay na ibebenta at ang tanging naiisip namin ay pagkain at wala ng iba pa. Kaya't nagpasya kaming magbukas ng aming negosyo sa pagkain, ang aking kaibigan ay nagbebenta ng mga burger at ako ay nagbebenta ng full meals. Ken Chan. Ang kapuso heartthrob na si Ken Chan ay nagbukas ng dalawang sangay ng Cave Claus Restaurant, ang iunang Christmas Cafe sa Pilipinas. Jeremiah Tiangco. Ang kapuso singer na si Jeremiah Tiangco ay malugod na tinanggap ang bagong yugto sa kanyang karera bilang isang negosyante. Binuksan ng Grand Champion ng The Clash ang kanyang Biyaya Cafe sa Imus, Cavite noong Mayo 2022. Ruffa Gutierrez. Masaya ang dating beauty queen na si Ruffa Gutierrez na ipahayag ang kanyang negosyo, isang beauty at lifestyle brand. Sabi ni Ruffa sa interview kay Ogie, "Guts and Glow ang aking bagong beauty at lifestyle brand na ilulunsad ko bago ang aking kaarawan. Palagi naman akong negosyante, pero ito ang unang venture na talagang all-out business na talaga." Julie Anne San Jose. Ang Asia's Limitless star na si Julie Anne San Jose ay gumamit ng kanyang malikhaing isipan upang ilunsad ang kanyang sariling clothing brand kasama ang kanyang kapatid na si Joanna. Noong Mayo 28, 2023, 2022, binuksan ng mga San Jose Sisters ang kanilang online clothing business na Mundane Club. Rabiya Mateo. Sa isang eksklusibong panayam sa CZ, ipinagmamalaki ni Rabiya Mateo na siya ay isang negosyante sa edad na 25 pagkatapos buksan ang kanyang beauty lounge business na matatagpuan sa Gigi Homes, Parañaque noong mga unang bahagi ng Hunyo. Prince Clemente. Sa isa sa mga episodes ng T-Bawal Judgmental sa Eat Bulaga, ibinahagi ng Kapuso hunk aktor na si Prince Clemente na kamakailan lang ay nagbukas siya ng kanyang unang restauran na tinatawag na Mangantila na nag-aalok ng tunay na Pangasinan delicacy na kilala bilang pigar-pigar. Juancho Trivino. Ang celebrity dad na si Juancho Trivino ay naglunsad ng kanyang pandemic-proof na negosyo. Ito ay isang online fitness platform na tinatawag na Fit Crew na nag-oorganisa ng mga fitness events para sa mga negosyo at kumpanya. Mayroon din siyang food cart business na tinatawag na Tokyo Tempura. Yasser Marta. Sa gitna ng pandemya, pinili ni Yasser Marta na mag-buy and sell ng vintage cars. Sa isang panayam, inamin ni Yasser na talagang interesado siya sa mga sasakyan at motorsiklo, lalo na ang mga vintage. Siya rin ang namamahala sa operasyon at komunikasyon ng kanyang negosyo na tinatawag na Saint Automart. Gabbi Garcia at Khalil Ramos. Kamakailan ay inilunsad nina Gabbi Garcia at Khalil Ramos ang kanilang negosyo sa pagkain na Meet Up na pinalakas ng kanilang pagmamahal sa steak. Neri Miranda. Ang wais na misis na si Neri Miranda ay sumubok sa maraming negosyo mula sa simpleng gourmet tuyo hanggang sa mga restaurant at mga rest house na kanilang inuupahan. Ang kanyang pinakabagong negosyo ay isang salon na nailigtas mula sa pagsasara. Ella de las Alas. Nagkaroon din ng negosyo ang Kapuso Comedy Queen na si Ella de las Alas nang magsimula siya ng kanyang sariling baking business sa San Francisco na gumagawa ng ube pandesal at milk buns. Dianne Medina at Rodjun Cruz. Sina Dianne Medina at Rodjun Cruz ay nagbahagi rin ng isang mahalagang milestone nang magbukas sila ng kanilang house rental business. Sabi ni Dianne na naisipan niyang gawin ito dahil sa inspirasyon ng kanyang mga lolo at lola at magulang, dahil ito ang kanilang pamilya negosyo sa loob ng maraming taon. Jeremiah Tiangco. Ang grand winner ng Clash Season 2 na si Jeremiah Tiangco ay nagbukas din ng isang cafe sa Cavite na tinatawag niyang Biyaya Cafe. Papa Dudut. Ang multi-awarded barangay FGH na si Papa Dudut ay masigasig na nagtatrabaho mula ng grand opening ng kanyang dalawang negosyo sa isang sikat na mall sa Antipolo City noong Nobyembre 2022.
Ang host ng Barangay Love Stories ay may-ari ng isang coffee milk tea shop na tinatawag na The Brewed Buddies at isang chicken wings resto na tinatawag na Wings Haven. Mimiyuuuh. Ang YouTuber na si Mimiyuuuh ay ginamit ang kanyang pagmamahal sa fashion para sa isa pang pinagkukunan ng kita sa pamamagitan ng muling paglulunsad ng kanyang fashion brand na E-Fangs noong unang bahagi ng 2022. Ibinahagi ng sikat na content creator sa Preview Magazine, at ngayon parang, yun nga po I have, nakaipon-ipon na po ako and feeling ko po, it's about time. So, nag-manage po talaga ako ng time ko, starting last year po, kasi parang I really want to start the 2022 with every brand. Glaiza De Castro. Ginawa ni Sparkle primetime actress Glaiza De Castro ang kanyang pangarap na maging realidad. Siya at ang kanyang asawa na si David Rainey ay nasasabik sa kanilang bagong negosyo sa Baler, Aurora. Gusto mo bang uminom ng kape sa Brebox Baler? Pinag-usapan ni Glaiza ang espesyal na proyektong ito na sinasabi, iniisip lang namin ito noong simula ng pandemya at ngayon ay nagiging realidad. Mahabang proseso pero kapanapanabik at kasiya siya. Kaya't proud kami sa amin at David Rainey 89. Wendell Ramos. Noong tuktok ng pandemya noong 2020, nagsimula ang asawa ni Wendell Ramos na si Kuka Guevara ng negosyo. Ngayon, ang Wendeli Meat House ay isang lumalagong negosyo ng mga frozen products na nagbebenta ng mataas na kalidad at ready-to-cook Filipino breakfast food tulad ng longganisa at beef tapa. Sparkle Ladies. Sina Ysabel Ortega, Elle Villanueva, at Sofia Senoron ay gumawa ng malaking hakbang sa pamamagitan ng paglulunsad ng kanilang bagong nail spa sa El Terrazzo, sa Quezon City noong Setyembre 2023. Lharbay Policarpio. Ang social media influencer at aktor na si Lharbay Policarpio ay dinala ang kanyang pagmamahal sa kape sa susunod na antas sa pamamagitan ng pagbubukas ng Coffee Blanc Manila kasama ang kanyang business partner. Sa kanyang vlog, ibinahagi ni Lharbay na nais nila na makuha ng kanilang mga customer ang pinakamahusay na kape. Dominic Roque. Si Dominic Roque ay may sariling production house na tinatawag na Black Peak Hypermedia Productions na gumagawa ng mga audio-visual presentations, GE, at digital ads para sa ibang mga kumpanya. Zeus Collins. Ang dating miyembro ng hashtag na si Zeus Collins at ang kanyang asawa na si Pauline Redondo ay nagtulungan upang itayo ang kanilang food business na Alikachu. Ang kanilang Japanese-inspired na negosyo sa pagkain ay may 100 branches na. Bela Padilla. Si Bela Padilla ang pinakabago na Pinay celebrity na naglunsad ng kanyang beauty brand. Ang kanyang brand na Bella Githe Bella ay available na sa ilang mga pangunahing shopping apps. Kasama sa mga produkto ni Bella ang lip tints, lip balms, at cheek tints.
Sa kanyang Instagram post noong Setyembre 9, pinag-usapan niya ang bagong milestone na ito. "Marami akong mga post pagkatapos nito na nagpapasalamat sa aking mga business partners, creative teams, mga kaibigan at pamilya na sobrang sumusuporta. Pero sa ngayon, gusto ko lang sanang huminga at pahalagahan kung paano ko natagpuan ang isang imi na sobrang komportable at masaya ako. Salamat sa lahat ng pagmamahal at suporta, sobrang nagpapasalamat ako."